So, hello sa ating kabida-bida ngayon. Ayan guys, last day na namin dito sa Sydney ngayon. At syempre, naglakad-lakad ulit kami. At syempre, kapag naglakad-lakad ka yan guys, hindi maiwasang hindi ka magutom. At yan, nakita namin tong Yayoi. Isa siyang Japanese restaurant. At syempre, pumasok na kami at naghanap kami ng aming uupuan. Ayan, buti na lang may bakante. At after that, nag-order na kami ng aming mga pagkain. Ayan, pili-pili lang kung anong magustuhan. At syempre, ayan ang aming order. Ang una ay kay Manong, chicken katsu curry siya. Syempre, mukhang masarap. At kay ate naman, nag-order siya ng chicken katsu toji. At syempre, ang akin last ay ang Wagyu beef udon. May kasama pala siyang raw egg. Ayan guys, inihalo ko lang yan kanina. At yan, moment of truth na tayo. Tikman na natin ang ating mga pinamili. Ayan, una ang ating baby. Goods daw. Ayan, kapag siyang kumain, hindi talaga mawawala ang rice. Siyempre, ayan na, kay Manong. Ayan, sa sobrang sarap ng pagkain, nahulog na ang kanyang kutsara. Ayan naman si ate, goods daw, goods sa kanyang panlasa. At syempre, masaya ang mga kumakain kasi nga masarap ang mga kinakain. Ayan, ang baby, favorite niya, rice and eggs. So, ayan na guys, tikman ko na din ang aking in-order. Ayan, una ang sabaw. Syempre, ayan, favorite ko talaga pag mga may sabaw na pagkain, guys. Masarap kaya pag may sabaw, mahigupin ka mas lalo kapag malamig ang panahon. At syempre, ayan, tikman na natin ang Wagyu beef. Okay naman siya, guys. Juicy, juicy siya. The best. At yung noodles niya, guys, malalaki siya. Hindi siyang ordinary noodles natin. Malaki talaga siya. Ayan, nahirapan pa akong magngatngat. Ayan, at i-rate na natin ang ating kinain, guys. Ayan, guys, ang masasabi ko siguro, i-rate ko siya ng 8 over 10. So, ayan, yung noodles niya, masarap siya. Chewy-chewy pa siya talagang yung hindi siya nadugdog. Ayan, makakain mo pa siya talaga siya. Masarap siya talaga, guys. Ang sarap ng pagkaluto. At lalo yung sabaw, guys. Napaka the best ng sabaw. At oh, okay din yung Wagyu beef niya, guys. Napaka juicy, juicy. At ayan, guys, kapag pumunta kayo sa Sydney, huwag niyong kalimutang bisitahin ang Yayoi.